Okay, dinalaw ko si uh, President Manuel L. Quezon. Dito siya nakalibing sa uh, ano, Quezon City Memorial Circle. Ito yung pinakamataas na tore dito sa circle. Ayan, dito siya nakalagak ang kanyang labi. Ang kanyang labi ay uh, galing doon sa Manila North Cemetery. Nilipat siya dito sa Quezon City uh, Memorial Circle. Ayan, dito siya nakalagak ngayon. Ito yung kanyang pinaglibingan. Ayan. Ako lang dito, mag-isa. Kami lang dalawa ni former President Manuel L. Quezon ang magkasama ngayon dito. Ayan, oh. Wala akong kasama ngayon dito. Walang katao-tao. Ayan. Kahit dito sa ano dito, wala. Walang tao ngayon dito. Sinadya ko ngayon dahil malapit na yung araw ng uh, patay. Ayan. Akyat tayo para makita natin yung taas. Ayun yung taas niya. Ayan. Okay, maraming salamat po, former President Manuel L. Quezon. Pinatuloy po ninyo ako sa inyong libingan. Thank you po.